Haba, nag attempt tumayo yung baby ko. Oho. Uh -huh. Ni pa gumagapang, gusto nang tumayo ng baby ko. Hello baby. Ayun oh. Ay. Nako, nako, nako. Nako. <laughs> ah, dirty, dirty yan, baby. Uy. Nako, nako. Oo. Oh hindi mo pa yan kaya. Uy. Uy. Hindi na makatayo. Hindi na maka-upo yung basic. Ito na si mommy. Help, mommy. Help. Help, mommy. Help, mommy. Help, mommy. マイケルのスポーツ。 Hey! <laughs>